Sa hirap, magigisa tayo ng sitaw at saka dalong yan. Ayan o. Ayan. Na, ang sitaw at saka ano, asin. Yan, gusto na, ang ginisa kamansi at saka sitaw. Kaya tayo sa hirap. Hmm. Tulam ko, ah, sitaw at saka kamansi na walang sahog. Ulam na yan, oh. Hmm. Diba? Dito sa probinsya dito, diskarte lang sa buhay. Basta may gulayin. Hintayin ko lang gulayin. Okay na. Diba? Kahit walang sahog, okay lang. Basta may ulam lang tayo sa araw-araw. Hmm. Ang dami to. <clears throat> Sabi ng mga basher, hindi ko na kinakain. Sobrang sahog. Hmm. Kung gusto niyo mapanood yung mga video ko, sa loob ng video kayo pumunta. Kinakain ko to. Oh. Grasya yan, di pwedeng sayangin mo yung grasya. Niluto mo, dapat kakainin natin. Diba? Kaya sabi ng mga bata, hindi ko na kinakain. Ito, kinakain ko, kahit walang sahog yan. Lahat na niluluto ko, kinakain ko. Kinakain namin mga ano ko. Yan sa mga short video ko, kala nyo hindi ko kinakain. Punta kayo lang sa long form video, punta kayo. Ito yung kinakain ko talaga yan. Ano sila naniniwala na mga basher na hindi ko kinakain. Hmm. Hmm. Ah. Hmm. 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 Alam ko hindi ito kaya kainin. Kung ito niluto namin ito, hindi nyo kaya kainin ito na walang sahog. <coughs> Yan ano. Hmm. Buto. Buto na ano, buto ng kamansi. Buto ng kamansi yan, oh. Yan. Alam ko sa mga ano dyan, mayayaman na basher, hindi nyo kaya kainin to. Ayos mo. Na walang sahog. Kaya sa mga basher dyan, subukan nyo na magluto nito, hindi nyo kaya kainin.
Sarap.